Magandang gabi muli mga kaibigan. Ako si Tita Cedring. Naririto muli upang ihatid sa inyo ang mga prediksyon ko ngayong election season. May mga dadating daw na iba't ibang kulay dito sa C B A. Hindi pa klaro kung ano-ano ang mga kulay na ito dahil ako nga pala ay colorblind. Nararamdaman ko rin na may mga magdudugo ang ilong dito dahil sa sunod-sunod na pagtatagalog ng mga kandidatong dadalaw. Malamang sila rin yung mga taong hindi nanonood ng videos ko. Ah, nakikita ko rin na maraming C B Aers ang pupunta dahil ang mga C B Aers ay wise voters. Hashtag bola! Doon uli magtatapos ang aking panghuhula. Abangan ang pagdating ng iba't ibang kulay dito sa C B A. Ang mga detalye nito, gamit ang aking mental powers, ay lalabas sa inyong kanya-kanyang screen. Ako ulit si Tita Cedring. Abangan niyo ulit ang aking susunod na mga video. Yay!